Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos bakbakan ni V P Sara Duterte ang isa sa mga congressmen ng Metro Manila na si Joel Chua,
Sir, kinontempt nyo na, sir, dinetain nyo na yung tao for due process.
Madam, Madam Vice President,
Kin, sir, nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan?
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? Usec ng A S E C, anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam.
hindi pa po, hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo, nakita kita, sumagot. Ibibigay ko itong apple na ito kay Apple Nieto. Ma'am, saksak mo ito sa bibig ni Apple Chua hanggang sa kanyang lalamunan, hanggang siya ay mamatay.
ay muli na naman itong bumalik sa isa sa mga kampanya ni Isko Moreno sa District six, kung saan ay ibang kongresman na naman ang kanyang inupakan. Ang pagkakaiba lang ay hindi na nagmura ang vice presidente sa pag-upak niya kay Congressman Benny Abante. Tuwang-tuwang mga taong nakakita ng litrato ng congressman na nakalabas ang dila. Narito ang banat ng bise kay Abante.
Nasa anong distrito na ako? Sinong congressman niyo?
Abante!
Unahin ko mo muna ang aking mga pagpapasalamat.
Tol, yung balon, tol, nakakaharang.
Darating tayo dyan.
Yung balon, nakakaharang. Natatabunan kamera mo.
Hindi ko nga maintindihan. Ikwento niyo sa akin, bakit naging congressman si Abante? Bakit? Siya din ba may kasalanan? Ah, hindi. Hindi. Okay. Kasi doon sa ibang distrito, endorso niya, pero dito hindi. Palaisipan sa akin, paano naging... Hindi po ako magmumura. Dadasal po ako ngayong gabi.
Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan?
Manyakol! Manyakol!
Ha?
Manyakol!
Ay, nako, mga bata. Anong tawag niyan? Walang respeto. Anong, ta- anong tawag niyan sa inyo? Belat, di ba?
Yan, yan. Didila.
Dila yan sa... Dila. Di ba? Bakit? Ang mga bata ang gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata? Di ba yung pang-aasar? At ano pa? Parang sinasabi ng bata, be, be, sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala.
Oh, parang ganun.
Be, panalo ako, ikaw wala. Ganyan sa kultura nating mga Pilipino. Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Asa na? Jo, labas mo ang props ko. Ay, asa, anong distrito tayo? Sinong congressman natin? Oh, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey. Uy. Ah, six. Ah, six. District six. Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Oh. Anong sinasabi niya sa inyo? Be, naisahan ko kayo. Ako meron, kayo wala. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto?
Sa mga tao!
Sa inyo.
Durog si Abante, oh.
Sa inyo siya walang respeto. Be, ako nakaupo. Kayo nagugutom. Ay, ano nga ba ang distrito ito?
Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha?
Oy! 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 Oy!
Congressman, wag na wag mo ilalabas yung dila mo.
Oy! Oy!
Ila- Pakita mo ngipin mo. Yan! Tingnan nyo? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile.
Nakaganti rin si Inday. Nakaganti rin si Inday.
Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Kaagad na nakarating kay Abante ang pagbida ni Sara Duterte sa litrato niyang nakalabas ang dila. May klinaro ito patungkol sa litrato na kapag titingnan mo ito na hindi alam kung ano ang nasa likod nito. At totoong istorya ay malamang sa makakapag-isip ka talaga. Nakabastusan nga ang nasa likod ng litrato ng pastor at congressman na nakalabas ang dila. Narito ang pahayag ng binanata na pastor na si Benny Abante.
Kaya ngayon, ako'y nagsasalita sa inyo to give this message. At ang title po ng aking mensahe ay My Answer to the Vice President. My Answer to the Vice President. Last night, meron siyang ipinakitang larawan ko na tinawag niyang uh, props. Alright? Gusto kong ipakita dito ang larawan na kanyang ipinakita sa harap ng maraming tao sa punta sa Barangay nine oh five. Will you please get the picture out? And I want our people to see that. Ayan. Totoo yan. Hindi A I yan. Totoo na pinicturan ko ang sarili ko at nilagay ko sa aking Facebook account. There are two reasons why we Filipinos stick our tongues out. Number one, jokingly. Sanay tayo doon. Stick our tongue out jokingly. Ha? Pangalawa na reason, pag you stick your tongue out, gusto mong sabihin doon sa tao that you stuck your tongue out, buti nga sa'yo.
Ito ay ninakaw ni Vice President sa Facebook ko. This is just one side of the story. Because in my Facebook account, dalawa ang picture dyan. Ayan. Ginagaya ko si Albert Einstein. Yan ang talagang nasa Facebook ko. November twenty twenty-three, anong sabi ko? Hello again, to make more emphatic, the Asian and the European genius. He, he, he. What do you say? So, it's actually a joke, isn't it? Actually a joke. But the Vice President used it to attack me before my people in the sixth District of Manila. Yan ang nakalagay sa Facebook. Hindi lamang ito isang picture, kundi dalawang picture ito. Yan ang kanyang nilabas kagabi. At ang tawag niya, props. Oo. Hindi ko sinasabi to out of anger. Naawa ako sa kanya. Hindi ako nagagalit sa kanya. Alright? So, ipakita niya nga uli yung picture na nilabas niya para makita niyo. Ayan. Ang sabi niya, yan daw ang itsura ng walang respeto. Yan ang sabi niya. Now, hindi ko alam kung saan niya nakuha ito. Pero, in fairness sa kanya, wala siyang anumang akusasyon sa akin. Tama, mali? Wala. Bakit? Talagang wala siyang ma-accuse sa akin. So nakikita nyo, sa kanyang pagsasalita kagabi, wala siyang anumang akusasyon sa akin. Tama? Wala siyang sinabing masama sa akin. Yun lang. Oo. Oo. Sinabi lang niya ron sa kalaban ko, huwag mong gagawin yan, ha? Oo. Ilabas mo lang ang ngipin mo. Tingnan niyo uli. Nasa Facebook ko, ninakaw niya to eh. Ninakaw niya to eh. Oo. Sa Facebook account ko, ninakaw niya. Yan ang nakalagay sa Facebook ko. Hinati niya. Dapat, nilabas niya yung dalawang yan. Di ba? Alright. Now, bakit kaya ginawa niya ito?
Unang-una, upang pasakitan ako ng tumatakbong kalaban ng mayor ko. Yan ang una. Meron siyang sinabihan na chairman ko na huwag ko siyang aatakihin sapagkat hindi ko naman siya kalaban. Pero inimbita niya eh, Vice President eh. Di ba? Ibig sabihin, accomplice siya sa nangyari. Alright, ito ang tanong ngayon. Why do you think that the Vice President did this? Did she do it because she has something against me? No. I have not even met her once, only in the budget hearing. I do not even care about her. I care about her father, but not her. Okay? So, ito ang tanong. Bakit niya ginawa sa akin to? Ang tawag natin dyan, political revenge. Paghihiganti. Isang political na paghihiganti.
Mukhang wala na nga sigurong pag-asang mabago pa ang takbo ng politika sa ating bansa. Mukhang mananatili na lang itong ganito. Paunahan na lang sa pag-upo sa pinakamataas na posisyon para mas may kapangyarihang magawa ang anumang gustuhin nila. Ikaw, umaasa ka pa bang may politikong makakapagpabago ng sitwasyon sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.